Good morning, good morning. Thank you, Lord, for another day, another grind. Welcome sa day twenty-nine ng ating daily.
Boss, two by two, labas mo na.
Sa ako, masaya ako. Hey, I'm Nat. I'm on a mission chasing a crazy dream to build a startup that hits a one billion in sales. The catch? ninety percent of my time is locked into real-world responsibilities and just ten percent fuels the dream. But that ten percent, that's where the magic begins. And you're coming with me, and let's make it happen. Good morning, good morning. Thank you, Lord, for another day, another grind. Welcome sa day twenty-nine ng ating daily vlog. So palabas na tayo ng Sober ngayon kasi mamamalengke tayo sa N V A T ulit today. Let's go.
Busy si Jerome. Si Jerome ang nag-iisa kong fan sa Instagram. <laughs> Sabi ko, nag-iisa kang fan ko sa Instagram.
Bakit naman? So guys, naghahanap kami ng coffee machine. So para magkaroon tayo ng coffee natin dito sa Sober. Hindi kasi namin ma-push yung coffee kasi wala yung coffee na menu dito sa taas. So papalagay natin, papaayos natin to.
Guys, wala na naman kaming customer. Guys, galaw, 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 galaw. Ano boss? two by two, labas mo na.
Yes po. Kaya nga, nagpapabili na ako, boss, ayaw niya.
Pabili ka na? Ayaw. Wow, sober ka?
Oh, sober ako, boss.
Wow.
Yun guys, what's up, what's up? Welcome back sa ating vlog. Wow, <laughs> energy. So yun guys, update ko lang kayo. Galing ako, nag-gym na kami, nag-gym ako kanina. Busy tayo kayo ng umaga. Meron tayong meeting with the supervisors kanina, si Ian, si Kurt, si Kylene, and Russell. Kasi may mga special announcement tayo sinabi sa kanila kanina and with my fiancé. So yun, marami tayong mga upgrades din sa Sober kasi na ginaganap. Magkakaroon tayo ng event with Infra, yung collaboration. So supposedly, dapat magmi-meet ngayon pero time check eight seventeen. Pagod na rin ako. So baka di rin kami makapag-usap ng maayos. And then day twenty-nine na kasi, tapos yung posting niya sa day ten na. So di tingin namin, kailangan din namin mag-adjust. So baka magkakaroon tayo ng mga bagong content guys. Ko alam, idea pa lang, di namin alam kung mai-implement agad. Pero hopefully by day thirty, tuloy pa rin. Then day one, ay day thirty-one, baka iba na. Tapos yung din sa nine ten na dream natin, baka weekly update. Kasi nga, medyo bumabagal din kasi yung usad ng mga inaantay natin. So wala pa naman kasi ako ma-update talaga. Alam naman paulit-ulit na yung papakita ko sa inyo. Salita na naman ako ng salita. Sa ako, masaya ako. Araw-araw ako ginagawa to para sa dream, para sa mga plano ni Lord sa buhay natin. So, chill-chill lang. Tapos bukas malungkot na naman ako. Labo. <laughs> So, yun na lang muna for today, guys. If you have a big dream, protect it, feed it, even just a little every day. Once again, my name is Nat, and I'm sober. Cheers.